Para naman sa ating balitang nakaka-good vibes, Ber month na nga at siguradong uso na naman ang tiangge na paborito nating puntahan para sa murang bilihin. Kaya kung naghahanap ng branded item, siguradong dito ka makakakuha niyan sa abot kayang halaga pa. Pero dito parang may mali. Panoorin.
Ate, pwede magtanong?
Ano po yun?
May jersey kayo na Jordan, yung Chicago Bulls?
Ay, wala po. Parang ito lang.
Jordan ba yan? Jordan nga. Chicago Bulls ba to? Ay, Blues. Ay, wag na lang ate. T-shirt na lang, yung Nike na t-shirt. Meron? Saan ba? Parang hindi na ka.
Parang original yun, ah. <laughs> Kung may kwentong kakaiba, mga kwento ng pag-ibig o storya ng inspirasyon at pag-asa, maaari niyo itong ibahagi. Sumali sa ating Facebook group na Balitang A2Z. Panoorin ang replay ng ating programa at sundan ang ating social media pages. Hanapin ang Balitang A2Z. Ang ating pabaong quote of the night ay mula sa isang abogado at civil society leader na si Peter Eigen. Ayon kay Eigen, dapat magkaroon ng kamalayan ng publiko na mayroon itong kakayahang baguhin ang sistema ng korupsyon.